So ang issue po nito, ang problema po dito ng may-ari, mabilis po magbawas ng coolant dito sa reserve niya. So kada gamit niya, nagdadagdag siya ng coolant para hindi maubos o hindi ma-overheat. Kasi ang bilis magbawas. So pag naglalagay siya, pinupuno niya hanggang dito. So pagdating niya doon sa pupunta niya, wala nang laman. Yan. So chinek natin. Chinek natin. Ito yung problema niya. Thermostat housing. So ito po ay ten years old na, tapos one hundred sixty thousand odo. So napakasulit niya na. Dapat po rito ay pinapalitan to every eighty thousand or six years, whichever comes first, palitan mo na to. Kasi malutong na to. So ito kay sir, ina-, umabot pa ng one hundred sixty at saka ten years. So nag times two na siya. Yan. <clears throat> Ang cooling system kasi ng E O N, puro plastic. So ito, water outlet, plastic. Thermostat housing, plastic. Radiator, plastic din. So dapat, <clears throat> yan yung isa sa mga issue ng E O N, lalo na pag nagkakaedad na, dapat dyan, laging chinecheck. Lalo na pag nagpapa-P M S kayo guys, yan, pinapacheck nyo yan. So ito kay sir, ah, kakatapos niya lang mag-overhaul ata nito last year. Yan, ito lang pinalitan. So yung thermostat housing hindi. So kailangan palitan na rin to kasi tumutulo na. Yan. So nag-order na tayo ng pyesa, palitan na natin to.